Church. Bagay mo yung damit mo na.
Wait lang.
Parang alam ko nung nagbigay sa inyo yan. Lakos eh. Tito Francis.
Oo.
Oh, Tito Francis, thank you. Alala, basta nakita niyo yung Lakos ka Tekram na bago ngayon kay Tito Francis. Ha? Yung ano, yung ano, yung watch din. Bagay, oh.
Kakamot-kamot siya, oh.
<laughs>
Yung ate mo talaga.
Kakamot siya talaga.
Grabe, oh, bagay. Uh, and then, pa-flex nga nung Lakos na. Tapos yung labas yung ano, yan. Tapos smile, makita man ni Tito Francis. Grabe. Paano yung nagugulat pag nakita si, ni, ano, si Kuya? <laughs> Nak, dito. Dito. Oh, wait, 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 wait. Oh, dito kayo. Kuya, ano. Angela, dito, Angel. Tito John doon. Dito ka na.
Let's lock we're shocked.
Um, ganyan yung, kung, turuan ko kayong gumawa ng thumbnail ka, Tekram. Paano yung na-shock pag nakita si Kuya? Okay, ganun. Tapos ita-thumbnail niyo yung <laughs> Tekram. Okay, ano natutun natutunan?
Sa ano ba? Anong verse ka ngayon? Sa James.
Santiago.
Twelve pa isa eh.
Batang bata, baby.
Yung sa about panalangin po.
Mm.
Kumbaga, kung paano natin, ano to?
Naging matyaga sa pananalangin.
Ah, po. Kumbaga,
Iba talaga yung matangos yung ilong, no?
tayo,
Na?
Iba talaga matangos ilong.
Tangos naman ang ilong ko.
Mm. Oo, oo naman.
Tangos naman ah. Ayun, ang nililinaw ko lang.
<laughs> Hindi ba talaga din yung ano? Kaya, matangos naman ang ilong mo, Berta. Oh, ni Angel, Angel, Angelo.
Tatangos ng ilong namin.
Oh, Angelo, matangos din naman ah. Eh, Clark. Ala, ah, ah.
Tayong mga Pinoy, wag kang, ano yan?
Pinoy.
Tayo'y hindi kano. Wag kang mahihiya.
Huwag kang mahiya kung ang ilong mo ay...
Paano?
<laughs> Sabay-sabay. Ulit. Tayong mga Pinoy, hindi pa nga.
Tayong mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay...
Kung ang ilong mo ay... Hindi niyo masabi.
Ewan ko ba?
Kung ang ilong niyo ay... Sabay-sabay. Kung ang ilong niyo ay... Okay. Okay, sige.
Yun pala yung bago.
Nasaan? Wait lang. Yung ano muna, Tito John.
ito po, pagiging matyaga sa panalangin po. Kasi kumbaga tayo po pag lumalapit lang po tayo pag may mga kailangan.
Hmm.
Kahit wala pong kailangan.